Itlog na, oh.
Tayo lang din.
<laughs> Yan! Pusa, oh. Itlog na, oh.
Ay, tayo lang din.
Oo. Lumang itlog yan. Tagal ng cobra. Tuling na.
Napisa.
Hmm. <laughs> Iba mo. Hmm. Matapang na kaya tayo ngayon eh.
Wala, wala nang takot.
Tagal na. Ah.
Ah.
Tuling na pa mo.
Ang tigo pa.
Tuling na.
Ay, parang nga bon.
Ayan, katagal na, oh.
Ano ata, Bin?
Hmm.
Oo, napisa na.
Isa.
Ha?
Isa.
Parang pugad.
Okay.
Uy!
Ano?
Ganda, ay!
Hey, kabangis na.
Laki.
Hey! Kabangis na. <laughs>
Laking cobra.
Hey!
Dito lang sa gulay ni sir, oh.
Hey! Pusa yun. Ano, makuha niya yan.
Ito na?
Oh, katagal na.
Eh.
Ah, nakaisa na tayo dito. Hey!
Uy!
Hey!
Isa na.
Hey! Bangis na, walang bayang ebon.
Uy!
Hey!
Hmm.
Hey!
Okay.
Ha?
Pusa yun.
Oh,
Itong bayo magsangara sa kadildig dahil ha?
<laughs> Chuno ken.
Tama na kami dyan.
Akala mo ken.
<laughs>
Nadami na. Yeah. Oh, naitlog na. Napisa yan.
Isa lang yung na nakita mo.
Pababa.
Nanganak na pala.
Pababa yung butas.
Bagay yung nakita ko kwento doon, yung laki, yung pinag pinagbusan niya.
Ay, pinaglusan.
Turok-tok yan.
Local kasi. Hindi pa natatam nalilinis ni tatay.
Pupunta doon.
Masyadong maraming butas yan, yung pababa niya.
Ito, oh, parokdok ya. Lalam niya pa yung bubus.
Hindi ay tulok yan.
Grabe init niya.
Ha?
Grabe ang init.
Mapin, kapala.
Tulog yung tulog yung ata rin anak no?
Ginala no rito.
Ganda ng butas. Bakas na bakas.
Ano, bubusin, oh. Kailalam, oh. Oh. Ano na bubos pala. Hindi ang kahit tanaman.
Eh.
Hmm, tinya pang ibon. Ah, may itlog pa sa ilalim.
Sabi ko lang pala yung uh, uh, yan, hindi ko alam.
Baba mo na ngayon. Oh, bubos na yung lalam. Butas na lahat sa ilalim eh.
Oo, patay na puso.
Ah, siguro kanina gusto nang lumabas noon.
Wala yata ang kay din eh. Ang ani.
Wala na.
Gusto nang lumabas yung kanina. Nakabungad eh.
Ya siguro nakita ni Kuya.
Oo, yung nakita.
Buma Kani kailan nyo nakita yung Kuya?
Hmm.
Kanina lang?
Oo, kaninang umaga.
Ah, kaya po.
Kaya, ang dami palang itlog.
Hmm. Pabalik-balik lang dito yun. Problema mo yan, yung mga baby cobra. thirty pa naman ata yun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang dami pa naman ata.
Alwalas na lalam. Luwang sa ilalim.
Taba pa naman ang lupa, oh.
Hmm.
Oo.
Kaya maganda yung mga halaman mo eh. Taba yung lupa.
Init. Sobrang init.
Dumaligan ta sargama ko, maragol.
Hmm.
Yan ya. Wala pa mo. Kaya rin
Pero, karakal na bubos.
Ay, kagarabing pala.
Okay.
Eh, malapad pa.
Bubus siyang layang pala madagol.
Sabi ko, ano ba?
Hmm, ang paklawan ng
Yan, pachetiran meken.
putol.
<laughs> Ito, ito. Yan, yan.
Pwede na.
Wala, may gumagalaw. Parang may gumagalaw dyan eh. Ayan, pinakasali yan.
Parang yan eh. Uy, pero din eh.
Ay, gumagawa na naman ng pugad.
Ha?
Gumagawa na naman ng pugad.
Yan, yan. Wala, kinirot na yung buliga. Ken.
Ay, nakabagya mo.
<laughs> Ayaw. Wala pa. Patag na patag pa yan. Talagang dito sa atin yung mga punso, pugaran talaga.
Mm-hmm.
Ba.
Wala na ata. Tara, wala na.
Hmm,
Hindi pa yan.
Ha?
may butas pa eh.
Wala na.
Hmm. Meron pa siguro yan.
Init.
Yan nga, sobra.
Hmm. Ah, ako nabubus.
Ang daming butas.
Aming dahon no.
Ito lang din dito eh.
Mga, mga anay. At puro butas.
Pamalira ko doon.
Wow!
Oo.
Oo.
Eh.
Magkakape tayo mamaya.
Ganito itong lighter mo. Hindi na ako hindi.
Layo, may nakuha niya. Uy, log.
Oh, may itlog dyan. Sabi ko na, may itlog na naman.
Oh, may itlog na naman.
Oh, cobra lang.
Isam niya ako.
Hmm. Lapis sana.
Ang daming itlog.
Sa luban.
Kaya ako. Oh, pagkitalamin ka na ako.
Ano pa talam yung pre kayo? Sa na.
Ay! Dami itlog.
Ay, itlog na. Playa.
Oh.
Yeah. Oo.
Leo. Ah, ang butas kasi yan eh. Oh. Oh, itlog na naman yan, oh.
Hmm.
Ano, puro itlog.
Diyos ko.
Ayun eh!
Hey, hey.
Yan! Oh.
Dito mo ng konti.
Ayan oh. Paltome.
Yan, dilaw na naman yan.
Oh. Iba naman kulay yan. Hmm. Okay. Whew.
Ay, grabe, init.
Uh, tara, init.
Ay, katagol na. Yung tagol na. Ang kasilag eh. Hey.
Hmm?
Yellow yan. Yellow, lubya pa ka rin.
May butas pa dun.
Ulam eh. Butas pa yan.
Ulo, ulo.
Ay, ito. Ito ka rin. Yan.
Oh, ayan na, ulo.
Yan, ganyan. Ayan. Yan. <clears throat> Yan!
Hmm.
Ano? Hmm.
<laughs>
Ay, kabagal. Mainit yung lugar eh.
Atras, maipit.
Yan.
Walang gamat. Kamay mo.
May sipi yun. Naipit. Nabagsik yung kanina. Siguro yung may itlog dyan. Hmm.
Dandan.
Hmm?
Yun.
Tagol na. Mga tagol tarang kobra.
Cobra ko.
Eh. Okay.
Walang bala ko yan, minekin mo. Mapali. Ha? Walang bala. Sagrabing bala na.
Huli! May, is may isa pa pala.
Ha?
May isa pa.
Talagang ko niya eh.
Eh, nahuli namin ito.
Oo.
Dalawa.
Tinuro na.
Ayan o.
Ay, wo. Ha?
Dalawa.
So, pag pagluluto ko ng kape, kahit uh, mainit.
Hindi na mainit. Ayun.
Ayun, nakuha nila yung
Ah, pagbabalik ng Benson Cobra.
Ay, kapali na kapali ka na ako. Kaya mami kapali, oh.
Yan, sa mga nakasubscribe kay Ben Cobra tsaka Rex Tuklaw, mag-subscribe po sa channel.
Ay, kapag na. Ayun, Benson Cobra. Ayan, channel. Ayan, dalawa tayo.
Wala po.